So hello guys, welcome back to my YouTube video. So for today's video guys, gagawa tayo ng bagong boga guys. Yung design niya is yung Squid Game. So kung nanonood kayo ng Squid Game na game, so makikita nyo yung kanya, kanilang banner guys, yung, yung triangle, yung bilog, tapos yung ano, yung square, yon. Ayan, nakikita nyo sa screen. Ano na divider yung gagamitin, gagawin natin guys. So kung nakikita nyo, ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung gagamitin natin na divider guys. So nakadesign na dito sa ilalim. So ayan guys, kung nakikita nyo, ganyan yung design natin guys, Squid Game. Meron tayo yung square, triangle, tapos bilog. So ganun na divider yung gagawin natin guys. So titingnan natin kung malakas yung boga na gagawin natin or hindi. So meron tayo ditong galon. So ito yung gagamitin natin na galon sa mga, para disindi na lang ng Flying Tiger guys. So hindi na natin nalagyan ng kalburo kasi mas magastos kapag kalburo kasi sobrang daming ano, ma sobrang mahal ang kalburo guys. So ito na yung galon. So Flying Tiger na lalagay natin. So So bago tayo mag-umpisa, so make sure nakapag-subscribe na kayo sa YouTube channel natin dito para updated ka sa aking mga video. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na and don't click, don't, wag kalimutan na i-click yung notification bell para updated ka sa aking mga video. So kung nakikita nyo, yung mga boga natin dito sa likod is sobrang dami na. So yung mga tutorial na ito is sa ibang video natin. So panoorin nyo na lang. So ayan, grabe yan, sobrang dami. So napapag-giveaway din tayo dito ng ano, ng cricket tapos ng mga scotch tape. So ano pang hinihintay nyo, subscribe lang kayo dito at mag-comment lang. Comment nyo yung location nyo, bahala nyo, baka kayo yung susunod na manalo ng ating cricket tapos yung may scotch tape, bibigyan ko kayo. So bago tayo mag-umpisa guys, so gusto ko lang i-shoutout yung mga solid supporters natin dito na nagko-comment dito sa YouTube channel natin. So shoutout nga pala kay ano, kay Yoshika Zusi, kay John Vince, kay Angel Grace, kay Manaka John Lester, kay John Ray, kay Joseph, kay John Domingo, kay John Vincent, kay Rose Panaligan, kay Annalyn, Teresa, Jerry, Nicanor, kay Miggy, Jericho. Shoutout sa inyong lahat guys, sa mga solid supporters na nagko-comment dito sa YouTube channel natin. So shoutout kay Porpy, kay Juan Bonnel, kay Catherine Merosa, kay Pyro, kay Brandon Jace, kay Jay Bartolome. So shoutout sa inyong lahat dyan guys. Thank you, thank you sa pag-nanonood ng ating video dito sa YouTube channel natin. So kung gusto mo din mag-shoutout, mag-comment ka lang dito para para ma-shoutout kita sa next video natin. So wag na natin patagalin. So tara na, umpisa na natin sa paggawa ng ating ano na Squid Game na divider na sa boga natin. So ito na yung kailangan natin. Meron na tayo ditong lata guys. So na, ano ko na, nalagyan ko na ng ano ng ng box, tapos ng triangle, tapos ng bilog. So yan na lang natin to.
kukutsilyuin, ibubutasin natin ng para pabilog. So tara na, let's go. So ayun na guys, bubutasin na natin yung ating boga na ano na divider na Squid Game guys. So ito yung ano, yung bilog, square, tapos yung triangle. So tara na guys, um, gagamitan natin ng ano ng pako tapos ng martilyo para mabilis yung pag ano, pagbutas. So ayan. Para mabilis tayo dito matapos. Para bilog na bilog talaga yung ano, yung divider natin dito mga idol. So ayan, yung nakikita nyo. Saysayin natin guys. So So ayun guys, yung pangalawa naman na ano na square guys, natapos na natin ma lang sa napakuan yung ano, yung ito yung first natin na bilog. So yung square naman yung papakuan natin guys para ano, para square na square talaga yung pag uh, yung ating divider guys. So ayan, simulan ko na dito yung pag uh, ano, paglangsang guys, ng paglangsang para ano, square talaga yung pag ano ng ating divider. So kung nakikita nyo, gamit gamit ginamitan ko ng pako guys para maangas talaga yung pagka-square niya. So ayan. So mamaya guys, kapag natapos natin to, sound check natin agad to. So grabe naman yan. So meron tayong ano dito. So tara, tapusin na natin. So ayun guys, natapos na rin natin yung ano, yung box natin na ano na ano divider guys. So ito yung guys, na ano na natin yan, napakuha na natin guys. So nakikita niyo, napakuha na natin dito. So ito din yung bilog natin guys. So mamaya ano natin yan, alis, alisin natin yan, gamitan natin na ito. So para mabi, ano na talaga square. So ito naman yung triangle natin guys, yung triangle natin para sa Squid Game natin na boga. So ito naman. So ayan, kung nakikita nyo. So tara na. Ano natin, pakuha na naman natin to para triangle na triangle talaga yung ating boga guys. So yung, I mean yung divider natin. So tara, let's go. So ayun guys, tapos na natin guys malangsangin yung ano, yung tatlo natin divider na Squid Game guys. So ayan, nakikita nyo Squid Game na divider guys. So meron tayo ditong bilog, tapos square, tapos triangle. So titingnan natin guys kung experimental natin to, kung titingnan natin kung malakas ba yung pagsabog nito, yung kanyang sound check guys. So ayan, may bilog tayo dito, may triangle, tapos ay I mean triangle, tapos ito pala yung square. <laughs> So ayun, tara na, yan na natin ng ano, ng kutsilyo to para mata ano na magawa na natin yung divider guys. So tara, let's go, let's go. So gagamitan natin ng kutsilyo dito yan para mabilis tayo dito matapos guys. So ayun guys, natanggal na natin guys yung bilog niya. So ito yung kanyang ano. So ayun, ito na guys, ito na, tatanggal na natin guys. So yung bilog na. So ayan, bilog na bilog talaga yung divider natin. Tapos ito naman, tanggalin natin yung sa square natin guys, sa square. So tatanggalin natin to yung sa square natin na ano. So ayan, grabe yan, square na square. So ito naman yung triangle natin guys. So tanggalin na rin natin to. So so ayan, grabe yan. Tanggal na natin yung kanya, ano. So sa loob natin tanggalin. So ayan, so nakikita nyo guys, Squid Game guys, Squid Game. So ito, tingnan nyo, tingnan nyo.
Oh, ayan, Squid Game, Squid Game. Grabe yan. Sobrang angas na ito guys. So ano pang hinihintay nyo? Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe nyo na yung YouTube channel natin. And don't click, don't forget to click the notification bell para update sa aking mga video. So tara guys, ano na natin to, pagdugtungin na natin guys para mampisa na to yung ating ano. So, so ayun guys, dahil natapos na natin yung butasin yung ating divider na Squid Game guys. So ito yung may triangle, tapos uh, tayo square, square, triangle at bilog. So punta naman tayo dito sa ano natin guys, sa may galon natin guys. So sa galon, ito yung galon natin guys. Tapos ito yung ano, ito muna yung gawin nating divider guys. So ganyan natin guys. So tara na guys, let's go. Unahin natin dito yung galon natin. So butasin natin dito sa likod para maumpisa na yung gawin yung chamber nito guys. So dito natin i-spray yung Flying Tiger ng ating Squid Game na boga. So experimental lang to na boga guys, para makita, para tingnan natin kung malakas yung ating boga or hindi. Or I mean, malakas yung divider na Squid Game guys. So tara, let's go. So ayan guys, ito na yung ating sa first natin na layer na ano na chamber guys. Dito natin lalagay yan. So ito yung first layer natin. So nakikita mo, ito yung kanyang divider guys. Ito. Tapos sunod natin yung ano, yung triangle guys, triangle na pang Squid Game natin. Tapos dito yung bilog, tapos ito yung square. So tapos ito na lang yung sa labas niya sa pinakadulo. So ayan, grabe yan. So titingnan natin kung sobrang lakas na ito ng bagong inventor natin na ano na guys, no, na boga guys. So tara, ano na natin to, butasin na natin yung ating ano, ito yung ay, yung galon natin. So para malagay na natin dito. So ayan, kasyang-kasya yan guys. So kung nakikita nyo, grabe naman yan. So mm, ano, food coloring ng ano, ng palutaw guys, or ng basta. So ayan, meron tayo dito vanilla, vanilla concentrated flavoring liquid. So flavoring siya guys, flavoring. So alisin natin yung sticker nito para matapos na to yung ating Squid Game na ano. So tara. So bubutasin na natin to guys, bubutasin na natin to. Ayan, so kung nakikita nyo ito, ang gamit natin kutsilyo dito. So So ito yung kutsilyo natin guys. Oh, ayan. So grabe, sobrang tibay. Sobrang kapal ng ano dito yung kabila niya. So ayun guys, nagupit na natin guys yung chamber ng ating boga guys. So ito, lalagay na natin dito tapos kastipan. So ayan, grabe yan, sobrang angas, saktong-sakto talaga guys. So ayan, nakikita nyo, saktong-sakto talaga oh. Oh, grabe yan. So ayan, grabe naman yan. So ganyan. Oh, ayan yung bilog niya sa loob. So kung nakikita nyo, oh. So ayan oh. Ayan, sobrang angas na ito guys. So tara guys, kastipan na natin to guys para ano na, para matapos na. Yan, sobrang angas talaga.
So yan, ito meron tayo dito itong scotch tape. So scotch tapean natin to. So grabe naman yan, sobrang angas na ito. Flying Tiger na yung nilalagay natin dito sa ating ano, boga. Hindi na kalburo to guys, hindi na kalburo. So ayan, sobrang angas ng tindi. So tara na, scotch tapean na natin to. So ito guys, scotch tapean na natin guys. So by the way, sa mga hindi dyan marunong mag-scotch tape ng kanilang boga, so tuturuan ko kayo kung paano mag-scotch tape ng inyong boga guys. So ito, ganyan mo niya, ganyan muna kayo guys para malak yung ano niya, yung ano. So ayan, wait lang. So ayan, tapos pag naano na ito, wait lang, tingnan natin kung pantay. So pantay naman. So ganyan, oh, ganyan mag scotch tape, hindi nakikita pala sa camera. So ganyan, ano lang guys, ah, ganyan dapat. So ayun guys, tapos na natin mas-scotch tapean yung first layer ng ating Squid Game na boga. So ito guys, so, so grabe yan, sobrang ano na, sobrang angas guys, sobrang laki, <laughs> grabe yan. So, ito yung uh, triangle guys, so, na, ito yung unahin natin na ilagay, idugtong dito. So ayan, no, grabe yan. Lalagyan natin ng ano, ng scotch tape. So sana yung scotch tape natin dito. So ito yung scotch tape natin, to lagyan natin ng ano to, ng green na ano, yung ito, yung para sa kanyang breeze. So ayan, lalagyan na natin dyan dito. So ayan, yung magsisilbing breeze nito sa ano, sa first layer natin guys, para hindi siya agad siya maano ma ano guys, ma ano tawag diyan, mapigtas or mawasak agad. So dito naman sa kabila. So ayan yung first ano niya, first layer. So lalagyan natin yan para for the safety ng ating boga. So ayan. So ayun guys, nalagyan na natin ng breeze yung ating boga guys. So ayan, kung nakikita nyo, ganyan na yan guys. So, so kung grabe naman yan, sobrang laki, di ba? So ayan, ganun din, ganito yung paglagay natin. So lalagyan na natin ng scotch tape dito guys. Lalagyan na natin ng scotch tape. So ito yung scotch tape natin. So lalagyan na natin ng scotch tape to para mat, ano na, masoundcheck na natin mamaya. So ayan, palibutan natin dito. So ayan, ganyan lang yan guys. So tingnan natin kung ano to, yung ano to, new generation of boga. Ay ga, ano, hindi matibay yung scotch tape. Kung hindi talaga matibay yung scotch tape nyo dito, susuntukin nyo yung sarili nyo kapag ano, ano nag-scotch tape kayo.
So, ayan. Damihin natin ng pag ano dito, ng pag scotch tape para hindi talaga matanggal guys. Kasi in case of ano, matanggal talaga to. Okay lang maubos yung scotch tape natin dito eh. So, so ayan guys, tapos na natin yung madugtong yung second layer ng ating boga. So ayan, kung nakikita nyo, ito yung fruit cocktail, tapos ito yung boysen na boga. So ayan, pa-triangle yan guys, kung nakikita nyo, triangle na boga guys. So ayan, grabe na ano na divider. So meron pa tayo ditong square. Tapos meron pa tayo ditong ano, bilog. So lalagay natin to guys. So gra sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe na YouTube channel natin, Boga King. So dito, kung dito ka na sa YouTube channel natin, please subscribe ka na idol, at eh, huwag kalimutan na i-on yung notification bell para updated ka sa aking mga video. So madami pa tayong tutorial na gagawin guys. So abangan nyo. So ayan, boga na. So yung Squid Game na boga natin. So let's go naman tayo sa ano pa ano pa sa third, second ay first, second, third layer guys. So yung third layer natin dito is yung bilog guys. So yung bilog yung third layer natin. So ito yung lalagay natin dito. So grabe naman yan. So sobrang angas nito siguro, no. Sobrang lakas ng ating gagawin na boga. So oh, tara na, iskastipan na natin. So para ma-sound check na natin mamaya guys, pagkatapos na itong video. So ayan, alisin muna natin yung mga ano dito, yung mga sagabal na sa ating ano, para ayos, ano talaga, matibay yung pag scotch tape natin. So ayan, daming mga sagabal, yung parang pintura niya. So ayan. So bilog na guys, bilog na to. Ito na yung lalagay natin. So tara, let's go, scotch tapean na to. Ito na guys, sinascotch tapean ko na yung ating boga guys. So so pinagdugtungan natin. So sobrang angas nito siguro mamaya pag na-sound check. So, so dapat kung mag sa ano kayo, dapat matibay yung pagka scotch tape nyo guys, kasi para hindi siya mawasak-wasak agad. So ayan. So ganito lang mag scotch tape guys, para matibay talaga yung boga nyo. So tara, scotch tape na natin to. So ayun guys, tapos na natin yung third layer na scotch tapean guys. So ayan, ito na yung kalabasan ng ating bagong boga guys. So sobrang laki guys. So ayun, bilog na guys. Tap. So ito yung first divider natin is customized, tapos triangle, tapos bilog. So ito yung square natin guys. So ito yung square natin na na ano, so Squid Game ba? Squid Game na divider, grabe yan. <laughs> So tara na, sa ano na tayo sa fourth layer guys, sa fourth layer. So grabe, daming mga ano dito, yung ano, ano niya, pintura. So okay lang yan. So ayan, nalagay na natin dito. So Skastipan na natin to guys. Skastipan na para matapos na at ma-sound check na agad. So tara, let's go. Skastipan na ulit yung fourth layer. So ayun guys, tapos na yung fourth layer natin guys. So one, two, three, four. So ito na, lagay na natin yung ano, yung square natin na boga guys, ay divider guys. So tingnan nyo, grabe yan. Sobrang angas. Divider na Squid Game guys. So grabe, sobrang laki pa ng ating boga. So tara, sa sound check na natin mamaya to. So last na lang to, lalagay natin ito yung ano. Ito yung last niya na, natin na ilalagay guys. So yung ano, yung glassium na ano, yung para sa kanyang dito. So parang ano lang na, parang ganyan. So ayan, grabe yan. So ayun guys, yung fifth layer naman yung ilagay natin dito. So ito na yung last natin para ma-sound check na natin pagkatapos ng nalagay natin yung ito, yung last na layer na to. So pag nalagay na natin to, sound check na natin agad. So ayan. So ayan, sobrang angas. Sobrang angas talaga no. So ayan, tara na, isa sa ano natin to, skastipan. So ayan, skastipan natin to guys. So ayan, para makita nyo talaga na skastipan natin to. So sobrang taas na eh. Ayan na. Ito na yung scotch tape natin. So, grabe, sobrang hirap pala. <laughs> Ano ito gumawa. Kasi sobrang laki guys. So, sana sobrang lakas din. Ganito talaga kapag ang boga natin is sobrang malaki, sobrang lakas talaga niyan. So, ayan. Sobrang angas ng ating mga boga dito. So, tara, tapusin natin to. So, ayun guys, tapos na guys. Tapos na natin ano. So, wait lang, nahulog pa yung mic natin. So, tapos na natin guys, ma, ano yung ating boga guys, yung, ano, yung Squid Game na, na boga. So, tapos na natin magawa. So, ayan, tingnan nyo. Sobra-sobrang angas guys. Ah, sobrang angas. So, lalagyan natin dito ng ano, ng Flying Tiger. Tapos, bong! So, tara, lagay na natin yung ano, yung kanyang cricket guys, yung igniter na itong boga. So, tara, lagay na natin yung igniter na ito. So, ayan guys, ito na yung igniter ng ating boga guys na no, Squid Game na boga. So, ito na. Lalagay na natin yung igniter nito para matesting na natin kung gaano kalakas yung ating boga na to guys. So, ayan, alisin muna natin to. So, ayan, lagay na natin dito. So, butasin natin dito ng ano, ng kutsilyo para ma, ano. So, dito lang siguro. Para makita natin kung gaano kalakas yung ating igniter na. Ano, so, gamit tayo ng kutsilyo dito guys. Gamitan natin ng kutsilyo. So, butasin natin dito. Kabila at kabila. So, ayan. Lalagay na natin yung igniter ng ating malaking boga. So, so ayun guys, nalagay na natin yung igniter ng ating boga. So, lalagyan natin dito ng ano, ng electrical tape guys. So, color green yung electrical, electrical tape natin dito. So, ito yung electrical tape natin, color green guys. So, ayan. Lagay na natin yung electrical tape dito para di siya maalis yung ano.
Ayan, grabe, sobrang angas. Para hindi na maalis. So, ayan. Tara na, sound check na natin to guys. Sound check na natin to. So, ayan guys, umaandar guys, umaandar. Tingnan nyo. O, nakikita nyo guys. O, ayan, grabe, sobrang angas. So, tara na guys, sound check na natin to. So, sound check na natin to. Tara, let's go. So, meron din sana yung takip nito. Sound check na natin to guys, sound check na natin to. Tara, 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 tara. So, ayun guys, sa sound check na natin to guys. So, sound check na natin to. To, dala ko na dito yung ating ano. So, sound check natin dito sa ating bootcamp. So, dito tala, tayo palagi nagsa-sound check ng ating boga guys. So, dito tayo. So, tara, sound check na natin to. So, para ma hindi mainit dito eh. So, tara, sound check na natin to guys. Sound check na yung ating boga. Let's go, let's go. So, ayun guys, let's go na guys. Sound check na natin to. Oh, grabe yan. So, unang testing natin, wag muna natin hawakan. So, lalagay natin dito sa ano. Baka kasi masabugan tayo. <laughs> So, safety first tayo dito. So, hanggang dito, dito natin lagay guys. So, dito natin lagay. So, ayan. Safety first tayo dito. So, ayan. Titingnan natin kung sobrang lakas ng ating boga guys. So, tara na, sara na. So, ito na guys, ito na. One, two, three. Grabe yan, sobrang lakas guys, sobrang lakas guys. Pabasa. Isa pa yung sound check guys. So, hindi tayo satisfied sa first na potok ng ating sa boga guys. So, hindi tayo satisfied dun. So, isa pa. So, isa pa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen lang na ano. Lagay natin. So, tara, takot akong hawakan. Baka masabugan <laughs> tayo dito. So, ayan na. Tara na. one, two, three, go! Oh, grabe yan. Sobrang angas. So, ayun guys, sobrang lakas ng ating boga guys. So, try naman natin hawakan guys. So, hawakan natin. one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, hawakan naman natin this. Tingnan natin kung pwedeng hawakan. So, tara na. Shake, shake muna. Shake, shake muna tayo dito. Tapos, paputukin na natin to. So, ayan. one, two, three. Grabe, sobrang lakas. Sakit sa tenga. So, isa pa, isa pa, isa pa.
So isa pa guys, isa pa guys. So thirty na ano yun, na spray. So tara, try natin to. One, two, three. Grabe, sobrang lakas talaga. So ito na guys, yung last na sound check natin dito sa ating Squid Game na boga guys. So tara, tagalin natin yung pag ano dito. Last na to, last na to. So ayan. Last na to guys. Ayan. So grabe yan. So one, two, three. Uy, grabe. Sobrang lakas talaga guys. So ayun guys, hanggang dito na lang yung ating videos para sa Squid Game natin na boga. So grabe yan, sobrang lakas ng ating boga na Squid Game. So kung baguhan ka lang dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na sa YouTube channel natin para maabot na natin yung one hundred K pa subscriber dito sa YouTube. So uh, yung itong Squid Game natin na boga, so sobrang angas, sobrang lakas. So kung gusto mo pang ano, kung gusto mong gumawa pa ako ng maraming boga or mga tutorial kung anong ano ba dyan, so i-comment mo dito, i-request mo para ma-shoutout kita tapos ma-notice pa kita. So hanggang dito na lang guys, Boga King, don't forget to subscribe. Thank you sa panonood.